Maituturing na yaman ng ating bayan ang mga lumang pelikula. Subalit nakakalungkot na marami sa mga obra ng ating mga batikang direktor, producer at artista ang nawala na o kaya naman ay hindi na naisasalba.
Sa pambihirang pagkakataon, isang pelikula po ang magpapatunay na posible palang masilayan ng kasalukuyang henerasyon ang mga pelikulang inakalang nawala na. Yan ang 1950s film ni Manuel Conde na Genghis Khan, na isa sa mga kauna-unahang pelikulang gawa ng Pilipino na nakasali sa isang international film festival. Makalipas ang 6 na dekada, muling masisilayan ito sa 69th Venice International Film Festival.
At para pag-usapan ang pelikulang Genghis Khan at ang estado ng mga lumang pelikula sa bansa, makakapanayam natin si June Urbano, anak ng direktor at aktor na si Manuel Conde. Isa rin siyang direktor at gumaganap sa character na Mr. Shuli. Narito rin si Benedict Bono Olgado, direktor ng National Film Archive of the Philippines. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po at ako'y natutuwa na kasama ko ang dalawang <laughs> personality sa telebisyon na ang mga programa ay tunay kong hinahangaan.
At hinahangaan din po namin kay Mr.
Oo.
Shuli.
Oo,
<laughs> Nung bata pa lang ako, nanonood ako ng show niyo.
Oo.
sabihin mo nga sa management ng Channel 7, ilagay naman sa prime time yung show niya. <laughs> Napakaganda at nakakadagdag ng
Good suggestion.
kaalaman ng Pilipino.
<laughs> Ay, maraming salamat po.
Alam mo ko naniniwala na ang TV is a good tool for education. And unfortunately, commercial <laughs> considerations and all that, hindi na ilalagay sa tamang oras.
Well, ang pelikula rin po ay good tool for education.
Oo nga, oo.
So ito pong pelikula na ito, ano po yung maiaambag nito sa kapag napanood siya ng present generation? Lalo pa ito black and white, luma na, siguro may ibang mga tao parang in the age of 3D. Ano pa ba ang use ng ganito?
1950 pa kasi yung Genghis Khan,
1950s
Oo, oo.
no?
na
Alam
Ni Manuel Conde.
film.
mo, hindi ko alam kung ano lesson may bibigay na Genghis Khan tulad ng tinatanong mo. Wala tingin kong lesson eh. Ang lesson siguro dyan, mapupulot mo na noong 1950s, merong mga direktor. I mean, para ako nagbubuhat ng sarili bangko para sa aking ama. Pero yung ama ko, noong 1950s, eh, he was very much ahead of his time. Pag mapapanood niyo yung pelikula, miski yung editing, yung pacing, talagang mabilis. At saka very, like you, my dad was adventurous. He was not afraid of doing things which are the common things that Filipino movie makers usually do. Yung may mamayaman, tapos ng makakagusto ng mahirap na dalaga, tiga-bukid, tapos pag maghahalikan, papaning yung camera sa puno, di ba?
Pero itong pelikula po, matagal itong nawala ba? At ngayon lang na mapapanood ulit? Ano ba ang kasaysayan ng pelikulang ito?
Alam mo, Mahabang kwento eh.
Okay. <laughs>
Tapon na muna natin ito cellphone na ito.
Pero nabalitaan ko, matagal siyang nasa Paris Film Archive.
Ganito yung story ng Genghis Khan na yan. Ang daddy, hindi yan gumagawa ng pelikula kung walang production design ni Botong Francisco. Si Botong Francisco ang national artist natin for painting, okay?
Painting naman. Painting.
Yung dalawa ngayon, matagal nang magkaibigan. Panahon pa ng Hapon. Si Botong Francisco, nagdo-drawing ng backdrop sa live theater, yung mga sarswela nung araw, mga stage show.
So production designer to si Botong.
Hindi designer, painter lang.
Painter talaga ng background.
Painter ng bukid, yung puno sa yung background.
Ah, okay. <laughs>
Nakatira siya sa bahay namin. Sa Angono umuwi. Pagkatapos, sabi ng tatay ko, pare, dito ko na lang sa bahay umuwi sa Sampaloc. Kasi hindi ka na uuwi sa Angono. So, yun ang naging association nila. And after the war, my dad started making movies. It was Botong who was designing things for him. Masyadong malikot ang isip ng dalawa na yun. Kung ano-ano pinag-uusapan. Narinig ko kasi pag maliit ako, eh, ako yung nakikinig na gano'n. They were talking about Limahong. They were talking about Juan de Salcedo, Miguel Lopez de Legazpi. You know, very historically conscious sila.
Kasi historical din tong film na to. Oo.
They were really Filipinos in their hearts.
Oo. Bono Olgado, you're a film archivist. This finding and remastering this film and finally being able to show it, I think first sa Europe, tas uuwi rin to sa atin, no? Anong pakiramdam mo tungkol dito?
It's very exciting. This is the first restoration project ng National Film Archive of the Philippines. We are directly under the Office of the President, under the auspices of the Film Development Council of the Philippines.
So, ang gobyerno ang nagpa-remaster nito.
Gobyerno yung nagpa-remaster nito.
Okay, government project.
Exciting actually yung story kung paano nakagawa tayo nitong restoration. Matagal na nga ang akala namin nawala na yung pelikula. Tapos yung Venice International Film Festival, tumawag sila sa FDCP kay Chairman Santos para sabihin, "Oy, gusto namin ipalabas yung Genghis Khan sa retrospective. Pero hindi tayo sigurado kung meron pang print." Eventually, tumawag sila sa amin para sabihin, "Nakita namin yung lata dito sa archive namin. Na-excite kami." Tapos a few days after, sabi nila, "Ay, wala palang laman yung lata." <laughs> So, problema na naman.
Patay.
But then a few days after, they called us back and said, "We found the four reels of the film. Pero ang problema, yung third reel, sobrang sira na, wala nang picture. So, problema na naman."
So, paano nyo ginawa yun?
So, ang ginawa namin is adventure na naman, search for more films. Kinatapusan namin is nakakuha kami ng reels at print sa France, sa Cinematheque France, at sa British Film Institute sa UK. At the same time, pumunta din sina chairman sa US para hanapin yung kaisa-isahang <clears throat> print na may Filipino track na alam namin nasa, si Brixio Santos, na alam namin nasa California.
Ito si Chairman Brixio Santos. Okay.
So, pumunta din kami sa California para i-convince yung may-ari ng print na ibalik para Makatulong dun sa restoration.
So, excuse me, para kumalat sa iba't ibang lugar yung pelikulang ito?
Famous kasi yung distribution. So, ginawa yung pelikula ng
Ganito ang istorya niyan. Noong tapos na yung pelikula, nagkaroon ng contest ng Philippines Herald. Yung dyaryo yun noong araw, na most popular actor, most popular director, etc.
Dyaryo.
It's simply to increase their tawag doon, yung dami ng kopya.
circulation.
Ah, I see.
Circulation,
Circulation.
Okay.
okay. So, nanalo ang daddy doon, best actor. Ang isa sa mga prizes doon, eh, trip to Hollywood. So, dinala niya yung pelikula sa Hollywood.
Ah, kaya kumalat sa iba-ibang bansa.
Okay. Pagdating sa Hollywood, pinakita niya doon sa mga filmmakers doon, ano, pambira itong pelikulang ito.
Right.
Sige, i-re-edit natin ng konti, tapos dali natin sa film festival sa Venice.
Mm.
Yun.
So Bono, mabuti na lang na kumalat pala sa iba-ibang bansa ito, kaya na-preserve pa siya. Ano ba yung status ng mga lumang pelikula natin? Hindi ba talaga sila na-preserve dito sa Pilipinas? Nawala na ba?
Well, aminin natin, marami talagang pelikula na meron tayo within the last almost 100 years of Philippine cinema. Yung mga pelikulang to nasa ibang bansa.
Mm.
Sa iba-ibang rason, may mga studios na nagsarado na at wala din tayong National Archive talaga for the longest time.
Mm.
Pero unti-unti, nagsinimula namin yung National Film Archive noong January 2011. Tapos with the backing ng Office of the President, katulad ng Administrative Order number 26 na binibigyan kami ng mandate, unti-unti na nating nakokolekta na ulit itong mga pelikulang to, locally pati abroad.
Mm.
So, malaki yung challenge na kinaharap ng National Film Archive. At masaya din kami na itong Genghis Khan, which is our first restoration, ito na yung unang muka na papakita namin sa publiko na may ginagawa tayo.
Mm. Mhm.
Okay, lalabas ba to sa atin?
Oo, lalabas to. Sa katapusan ng Setyembre, i-premiere natin ang restoration na to dito sa Pilipinas. Tapos ilalabas din to sa mga cinematheques ng FDCP sa Davao at sa Iloilo. At we're hoping, sa Maynila, we're hoping through the rights na bibigyan din ng Urbano family, may wide release din tayong gagawa dito para mas mapanood pa siya ng bagong henerasyon.
Sa Maynila?
Mm. Back to my question kanina kay Mr. Shuli. <laughs> Kanina, di ba, tatanong ko rin siya sa'yo, ano, Bono, na, yun nga, bakit, what does this give us, yung maipalabas muli ang ganitong 1950s na pelikula? Anong ambag nito sa ating pagkatao bilang isang Pilipino?
Pinaka-importante dito yung sinasabi nating national identity.
Right.
Parte ng kultura natin ng pelikula. Our Philippine cinema is as old as our freedom as a country. Almost as old.
<clears throat> Alam mo, dadagdagan ko yan ha.
Mm-mm.
Ako yung mas matanda sa inyong lahat. <laughs> Noong 1950s, ang Pilipino, ang tayo, ang pinakamagaling gumawa ng pelikula sa Southeast Asia.
Ngayon, tingnan mo mga pelikulang Koreano, mga Intsik, mga Hapon, ang gaganda na pag-iwanan tayo. Eh, itong Genghis Khan, kaya siguro to tinatangkilik, eh, yan yung nakikita natin ang galing ng gumawa ng Pilipino ng pelikula. Eh.
At 1950 pa lang, nasa ibang bansa na yung pelikulang yan, no?
Oo nga, oo nga.
So sana mabalik yung ganyang golden age na talagang tayo yung tinitingala at hindi tayo yung humahabol lamang.
Oo. Oo nga, totoo yun. Kaya nakakainggit eh. Nakakainggit, naiwan tayo sa...
Eh, pwede pang humabol.
Hahabol, hahabol.
<laughs> Hahabol tayo.
<laughs>
Alright, maraming salamat po Ginoong June Urbano at Ginoong Benedict Olgado.
And continue with your good work, with
Thank you very much.
Ay, salamat.
the shows you're doing.
Salamat po. Thank you very much.